Welcome to Stellar News Yield.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Ang Pinoy Big Brother PBB Gen 11 ay nagdesisyon na tanggalin ang mekanismong TE, E, I, T, O, T Vote to Evict sa kanilang programa matapos makatanggap ng sunod-sunod na batikos mula sa publiko. Ang BCE ay isa sa mga pangunahing paraan upang ang mga manonood ay may pagkakataong bumoto upang mapaalis ang housemate na ayaw nila. Ngunit, dahil sa implikasyon ng ganitong sistema, mas lumala ang online bullying at pambabash hindi lamang sa mga housemates, kundi pati na rin sa mga taga-suporta nila. Maraming manonood ang nagpahayag ng pagkadismaya sa epekto ng T-Vote to Evict, kung saan ang mga housemates na walang malalaking fanbase ay nagiging biktima ng mass voting para matanggal. Ang pagboto upang maalis ang isang housemate ay hindi lamang naapektuhan ang damdamin ng mga kalahok, kundi nagpalala rin ng online toxicity na naging issue sa mga nakaraang edisyon ng programa. Kaugnay nito, tumaas ang mga kaso ng online bullying, lalo na sa mga housemates na madaling targetin ng mga fans ng ibang contenders. Ang emosyonal na stress na nararamdaman ng mga housemates, pati na rin ang kanilang mga pamilya at supporters, ay nagdulot ng mga pagtatalo at pagbabahagi ng negatibong komento sa social media platforms. Maraming mga personalidad, tagahanga, at mga eksperto sa mental health ang nanawagan na muling suriin ang mga mekanismo ng eviction upang hindi ito maging sanhi ng pang-aabuso o cyberbullying. Sa pagtanggal ng T-Vote to Evict, mas binibigyang diin ngayon ng FIE ang sistema ng TB, D, S, T, O, T Vote to Save, kung saan ang mga manonood ay bibigyan ng pagkakataon na bumoto upang iligtas ang kanilang paboritong housemate mula sa eviction. Ang bagong sistemang ito ay nakatuon sa positibong paraan ng pagbibigay suporta sa mga housemates sa halip na maging dahilan ng pambabatikos. Inaasahan na ang hakbang na ito ay makakatulong upang mapanatili ang mas positibong kapaligiran para sa mga housemates habang nasa loob sila ng bahay ni Kuya at pati na rin para sa mga taga-subaybay. Sa kasalukuyang edisyon ng AE, mas nagiging sentro rin ang kampanya para sa mental health awareness na may layuning mas palalimin ang kamalayan ng mga manonood ukol sa tamang pakikitungo at respeto, lalo na sa online platforms. Sa pangkalahatan, ang pagbabago sa eviction process ng FEE ay isang hakbang pasulong para sa mas ligtas at mas maayos na kalakaran, kung saan mas napapahalagahan ang kalusugan at kapakanan ng bawat isa mula sa mga housemates hanggang sa mga manonood at taga-suporta ng programa. Ang Pinoy Big Brother EVC Gen 11 ay naging trending sa Twitter matapos bansagan ng ilang netizens na tila isang cooking show di ang programa.
Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang saloobin, nagsasabing mukhang may mga scripted o cooked moments ang palabas, kung saan pinaghihinalaang pinapaboran ang ilang housemates o ang mga nangyayari sa loob ng bahay ay tila pinaplano na. Ang terminong key cooking show sa konteksto ng reality TV ay karaniwang ginagamit kapag nararamdaman ng mga manonood na hindi natural o totoong-totoo ang mga pangyayari, at sa halip ay minamanipula ng produksyon ang mga resulta o storyline upang itaguyod ang ilang housemates. Dahil dito, maraming online discussions at memes ang kumalat na nagpapakita ng pagkadismaya ng mga tagasubaybay, na tila nawawala na ang pagiging reality ng palabas. Gayunpaman, hindi naman lahat ng netizens ay naniniwala sa mga akusasyon at patuloy pa rin ang malawak na suporta ng ibang fans sa programa. Ang mga ganitong reaksyon mula sa mga manonood ay karaniwang bahagi ng isang reality show. Lalo na't ang bawat season ng FEU ay may kani-kanyang kontrobersya na sinisilip ng masugid na tagapanood. Ang Pinoy Big Brother PBB Gen 11 ay nagdesisyon na tanggalin ang mekanismong TE, E, I, T, O, T Vote to Evict sa kanilang programa matapos makatanggap ng sunod-sunod na batikos mula sa publiko. Ang BCE ay isa sa mga pangunahing paraan upang ang mga manonood ay may pagkakataong bumoto upang mapaalis ang housemate na ayaw nila. Ngunit, dahil sa implikasyon ng ganitong sistema, mas lumala ang online bullying at pambabash hindi lamang sa mga housemates, kundi pati na rin sa mga taga-suporta nila. Maraming manonood ang nagpahayag ng pagkadismaya sa epekto ng T-Vote to Evict, kung saan ang mga housemates na walang malalaking fanbase ay nagiging biktima ng mass voting para matanggal. Ang pagboto upang maalis ang isang housemate ay hindi lamang naapektuhan ang damdamin ng mga kalahok, kundi nagpalala rin ng online toxicity na naging issue sa mga nakaraang edisyon ng programa. Kaugnay nito, tumaas ang mga kaso ng online bullying, lalo na sa mga housemates na madaling targetin ng mga fans ng ibang contenders. Ang emosyonal na stress na nararamdaman ng mga housemates, pati na rin ang kanilang mga pamilya at supporters, ay nagdulot ng mga pagtatalo at pagbabahagi ng negatibong komento sa social media platforms. Maraming mga personalidad, tagahanga, at mga eksperto sa mental health ang nanawagan na muling suriin ang mga mekanismo ng eviction upang hindi ito maging sanhi ng pang-aabuso o cyberbullying. Sa pagtanggal ng T-Vote to Evict, mas binibigyang diin ngayon ng FII ang sistema ng TB, D, S, T, O, T Vote to Save, kung saan ang mga manonood ay bibigyan ng pagkakataon na bumoto upang iligtas ang kanilang paboritong housemate mula sa eviction. Ang bagong sistemang ito ay nakatuon sa positibong paraan ng pagbibigay suporta sa mga housemates sa halip na maging dahilan ng pambabatikos. Inaasahan na ang hakbang na ito ay makakatulong upang mapanatili ang mas positibong kapaligiran para sa mga housemates habang nasa loob sila ng bahay ni Kuya at pati na rin para sa mga taga-subaybay.
Sa kasalukuyang edisyon ng AEV, mas nagiging sentro rin ang kampanya para sa mental health awareness na may layuning mas palalimin ang kamalayan ng mga manonood ukol sa tamang pakikitungo at respeto, lalo na sa online platforms. Sa pangkalahatan, ang pagbabago sa eviction process ng FEE ay isang hakbang pasulong para sa mas ligtas at mas maayos na kalakaran, kung saan mas napapahalagahan ang kalusugan at kapakanan ng bawat isa mula sa mga housemates hanggang sa mga manonood at taga-suporta ng programa. Ang Pinoy Big Brother PBB Gen 11 ay naging trending sa Twitter matapos bansagan ng ilang netizens na tila isang cooking show di ang programa. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang saloobin, nagsasabing mukhang may mga scripted o cooked moments ang palabas, kung saan pinaghihinalaang pinapaboran ang ilang housemates o ang mga nangyayari sa loob ng bahay ay tila pinaplano na. Ang terminong cooking show sa konteksto ng reality TV ay karaniwang ginagamit kapag nararamdaman ng mga manonood na hindi natural o totoong-totoo ang mga pangyayari, at sa halip ay minamanipula ng produksyon ang mga resulta o storyline upang itaguyod ang ilang housemates. Dahil dito, maraming online discussions at memes ang kumalat na nagpapakita ng pagkadismaya ng mga tagasubaybay, na tila nawawala na ang pagiging reality ng palabas. Gayunpaman, hindi naman lahat ng netizens ay naniniwala sa mga akusasyon at patuloy pa rin ang malawak na suporta ng ibang fans sa programa. Ang mga ganitong reaksyon mula sa mga manonood ay karaniwang bahagi ng isang reality show. Lalo na't ang bawat season ng FEU ay may kani-kanyang kontrobersya na sinisilip ng masugid na tagapanood.
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.